Guys, good evening. Grabing ulan re guys sa D B C. Oh, basa na mo ang kuan dorm. Pero wala ra niabot sa sulod, kusog kayong kilat, no. O gamong mga <laughs> uban tuara. Tuara nila guys. Last tunga sa gym, gibaha nagtunga sa gym. <laughs> Manglakaw yan to sila guys, man to sila panakan kay na sila uh, atinan nga kuan sa Saint Peter. Pero ang nahitabo, unexpected, naabtan og baha sa gym. Mao na guys, mo distansya ta gamay kay kusog ang kilat. Grabe guys, oh. Tuos las tunga. Eh, mao na.
<laughs> Wala.
Mao na ang resulta sa mga kuan guys. Mga laagan guys ba. <laughs> Oh, magpastor pa ka. Mga resulta sa magpastor guys.
Unsa man kung nga kuan na ulan nga sige man sila kanta.
Si mo ganta god oh. Bas, basa na kay diri guys oh. Oh. Among sulod po dito apo do, dapit sa kuan, tubigan. Na baha, baha na guys. Diri oh. Uy. <laughs> Sugato oy.
Nagdagan lang yung isa. <laughs> Wala na isa dito sa gilid. <laughs> Ato na dito.
Shh! Tama mo. Okay, sugay kilat guys oy. Uy.
Ito yung cellphone nimo.
Wala na to guys. Bye bye guys.